Ayan, hello guys. Yan, so nilibre ko ngayon si Mama ng ayan, chicken pastel with matching egg.
Dahil, galing kami sa Kapsu, hoping na makapasok sa ano, Kapsu, si Jessica.
Ayan. Ayan guys. So, kakagaling ko lang sa school. So, eto waiting pa rin kami kung anong result.
Po kami.
Dahil in-interview nga po ako. At sana nga po makapasok. Kahit papano makatulong din.
Ay, ang sarap pala ng ano dito, ng, ano ba to? Ang tawag dito?
Chicken pastel.
Chicken pastel. Saan ba to?
Ayan guys.
Anong lugar to?
Santa Clara po.
Santa Clara. Ako mismo. Mismo ako nagpapatunay. Ang sarap pala.
Dito lang po sa may Malabon. Ayan.
Mm.
Tara, kain po tayo guys.
Ang itlog niya talagang ano, tamang-tama sa ano.
Perfect. Mm, ayan guys.
Yan oh.
Wow, sarap.
Kain po. Nakakaisa pa ako nito.
<laughs> Nakaisa pa si Mama.
Talagang sabi ni Jessica, ah, ititreat niya daw ako. Eh, ang sarap pala. Akala ko, kasi ginugutom ako nito eh.
<laughs>
<laughs> Pero ngayon, talagang swak na swak ang pagkain ko ngayon.
Masarap ang kainan namin ngayon.
Aray, aray.
Tsaka yung ano nila, soup nila.
Ang sarap nila. Baba, baba, ano, babalo? Ano, bu, bu, bubula?
Bula. <laughs> Ano ba bulalo?
Ano, ano to?
Bulalo!
Bulalo. <laughs>
<laughs> Ang babalo.
Ah, bulalo. <laughs> Bulalo, pasensya na.
<laughs> Babalo pala.
Oh, yan.
<laughs>
Oh, ang sarap ng kain namin ng apo ko. Ay, kain po, ha. Teka lang.
Ayan guys, pag gusto niya pumunta dito.
Kumilos naman kasi kasi hindi makakain maayos eh.
<laughs> Ayan.
Hindi makikita yung beauty ko eh.
<laughs>
Si Christian hindi nakikita. Ang sarap pala. Anak.
Ang sarap no? Mayroong pas... Ayan guys, ang sarap promise. Ayan oh.
May promise pa. Eh di wow.
May itlog. Tamang-tama yung lasa ng chicken pastel niya.
Sa halagang thirty-five lang daw po.
Mm.
May inulam ka, ay may sabaw ka na, may chicken pastel ka pa. At ang kagandahan niyan po, marami ang pagkalagay sa mga plato. Talagang kung magpupunta kayo sa munisipyo, pasyal lang Dito. I-try niyo po. Mahirap naman kasi magsabi kung masarap.
Dito lang, dito lang po sa may Malabon.
Santa Clara daw.
Santa Clara, ano, Bridge.
Hmm.
Santa Clara, Santa Clara.
Malapit dito sa Sigma. Mini Plaza?
Mini Plaza.
Ah, sa Mini Plaza. Oh.
Mini Plaza.
Try ko lang, first time ko lang po nakapunta rito.
Ayan, guys.
Pero maanghang po yata. Sabaw pala kulang na.
Tara, kain tayo, guys. Bagong hango. So, ayan si ate. Shout out po kay ate. Ayan. So, dito pwede kayong bumili ng may libre pang soup. Sarap. Bulalo, guys. Tsaka, yung chicken pastel nila, yung chicken pastel nila masarap, guys.
Maganda. Kagandahan pa rin yung bunganga Talagang, ano yun? Ala eh talaga.
Sarap ng ala eh. <laughs>
Thank you.
Thank you, guys. Po. Guys, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Sarap, guys.